Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay tayo mga Pilipino! Hindi tayo maapi ng mga baboy na yan! Hindi tayo maapi! Ha? Kahit konti lang tayo dito! EDSA 1986, nandun ako! Ah, yung 2001, nandun ako! At ngayon, dapat panahon nyo na to eh! Dapat panahon nyo. Ngayon, balik na naman ako dito! Okay? Mabuhay ang lumalaban para sa sambayanang Pilipino! Mabuhay! Sino-sino ang mga lumalaban para sa sambayanang Pilipino? Mga organizer! Mga vloggers! Social media vloggers! Yung mainstream wala! Pa-interview, interview, hindi naman lumalabas! Ilang beses ako interview, hindi naman nilalabas!
Palayasin ang mainstream media!
Kung titingin ako sa YouTube, puro ito! Pasalamat sila! Meron pa brothers, marami.
Na nanonood.
Okay? So, mabuhay ang mga Pilipinong lumalaban para sa masang api! Magandang gabi sa inyong lahat! Bakit ang pangalan ko ay Goldie Lakas ng Bayan? Yan yung unang in-interview ako doon sa August 16 yun eh. Sa EDSA. Ang nagsabi sa akin yan si VMR, Goldie Lakas ng Bayan. Dahil pagsabi ko doon, wala pang isang oras ng 200 views, tapos chinek doon sa international 10 million. Pero pinadelete agad ng mga hacker, ng mga piste! Sinabi ko doon ang flood control! Sinabi ko na doon ang follicle test! Sinabi ko doon ang 1379 na i-forfeit! Hindi naman sa kanila yan! Alam niyo ba mga pobre ang mga yan? Ako hindi ako matapobre ha? Hindi ako matapobre. Pero alam mo mga chimoy lang yung mga yan eh. Mga dami, mga ano. Nagnakaw na lang, nagnakaw. Yan yung totoo. Yan yung totoo, yung mga yan. Ha? So, yun ha. Oh. So, mga kababayan, bakit tayo nandito? Bakit tayo nandito, sir? Kabayan Viral. Bakit tayo nandito? Lumalaban tayo para sa tama! Lalaban tayo para sa masang api! Lalaban tayo! Hindi tayo susuko! Di ba? Tapos na sana yung time ko. Ngayon, kayo naman. Kayo naman! Ayan, ayan pala si ano, si sir. Ito sabi ko, ito yung unang sasaluduhan ko eh. Pag malapit na tayong manalo, kung alam nyo lang. Dahil alam ko yan lahat eh. Press conference, meeting, meeting. Sunod, marcha, rally, program. Sunod, picket! Ito na yun, picket, vigil! Binubulag lang tayo nila! Ito na yun! Sunod ng Vigil, ouster na! Malapit na tayong manalo! Mga kababayan, malapit na tayong manalo! Sayang-saya ako dahil dito hindi Raha Sulaiman. Raha Sulaiman, kung alam, i-research nyo lang yung about Raha Sulaiman. Ayaw ko magsalita about sa akin dahil itong araw na to ay hindi about sa akin. Itong araw na to sa inyo! Kayo naman! Makipaglaban! Kinuha na lahat sa akin! Kinuha na lahat sa akin! So, ano ang gagawin natin? Ano ang gagawin natin? Hindi tayo susuko! Hindi tayo mapapagod! Dahil itong ginagawa natin, hindi para to sa atin. Para to sa bukas, kinabukasan ng pamilya natin, sa mga masang api, tinatapak-tapakan! Payag ba kayo niyan?
7 na lang. Walang bababa, guys. Tuloy, tuloy.
Si Sir, payag ka ba niyan, Sir? Sir Ferdinand, payag ka ba makita yung kapwa mong Pilipino tinatapak-tapakan?
Hindi!
Hindi tayo papayag! Marami silang paikot-ikot. Kaya ako pumunta dito. Dahil marami silang paikot-ikot. Tingnan nyo. Hindi gaya noon, EDSA 1, EDSA 2. Hindi. Meron silang style ngayon. Yan about sa military na dahil nagkamali noon. Ano nagkamali noon? Lahat ng mga pagbagay na nangyayari, hindi yan pagkakamali.
Kay ano yan? Tel. Yung dito.
Hindi natin masisisi kung ang ibang tao papatay!
Nag-CR Yung nakakanyang naiipit.
Papatay ng isa para lalaya ang lahat!
Naiipit yan eh.
Hindi nyo mapipigilan yung ibang tao makikipaglaban, nangingigba sa parliamentary struggle like ganito. Parliamentary, okay? We ano natin yung mga boses natin lahat-lahat. Pero yung iba, nakita na nila paikot-ikot, paikot-ikot, paikot-ikot. Buwang! Yawa ng mga piste na! Di ba? Yawa ng mga piste na, mga bilat-bilanay ng mga piste na.
Marami na, marami na.
Oh, hindi nyo nakikita?
Libo na, libo.
Quezon City, nandun lahat. Camp Aguinaldo, Crame, Pardon, lahat nandun.
Libo na, libo kami rito, libo na.
Hawak nila yan! Hindi nyo ba alam? Info! Intel info! Ha? Info!
Libo na po ang nandito.
Kaya okay lang, okay lang, mga kababayan, na mag-iba tayo.
Meron pang mga darating. Galing sa iba't ibang lugar.
Example, Liwasan. Example, dito. Iba. Okay lang. Okay lang. Kasi, hawak nila yan eh. Ako, i-insert ko lang ha. Insert ko lang. Meron isang secretary Ng presidente ngayon, yan yung original na secretary, yan yung nagpapanalo. Pagkapanalo, sinipwera. Bakit? Dahil merong ibang advisor. Lahat ng patayan, di ba nasa sa Quezon? Pinapatahimik! Yung mga nakikipaglaban para sa Pilipino, boses ng Pilipino, pinapatay nila! Tingnan mo! Di ba? Lahat ng mga pangyayari sa panahon ng yellow, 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 panahon ni Yellow, yung secretary din nun, yun yung nagsusulsul ngayon. Kaya kung titingnan nyo, di ba, yung panahon ni Noynoy, hindi siya ba ganon, may mga kung ano-ano ng mga korupsyon, dahil hawak nila yung mga nagrarally. Hawak nila, hindi maaos yun, no?
Yung isa guys, wala-wala yung signal ko rito.
Hindi yan maano, kasi hawak nila magrarally. Ngayon, sinong nakahawak, read between the lines na lang. Makukunik yung ibig kong sabihin? Kaya walang nangyayari sa EDSA. O sa EDSA? Kasi Quezon yun eh. Hawak nila! Kailangan mamulat tayo. Kung mag-change tayo or balik sa ano, ganyan lang yan eh.
So guys, walang bababa ba?
Theory practice, dialectical materialism.
Pasok na pasok.
Hindi pwedeng dogmatism. Straight lang tayo sa theory, theory. Practice natin. Kung pag-practice natin, mananalo tayo. Doon natin ma-prove na tama yung theory natin. Di ba? Palagi lang tayong, hoy, korupsyon, korupsyon. Hindi bullseye! Hindi pwedeng hindi bullseye! Mag-resign kayo, mga putang ina nyo! Mag-resign kayo!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Yan yung sigaw ng taong bayan! Yan yung sigaw ng taong bayan!
Like, share, comment, subscribe guys.
Di ba? Dinggin nyo! Dahil ang gobyerno, ang ibig sabihin ng gobyerno, boses ng tao, yun yung konstitusyon.
Mayora po ng Lanao, Mindanao ang speaker. Oo.
Kaya ginawa ang saligang batas para sa tao. Lahat dapat ng gagawin nyo para sa tao. At huwag nyo kakampihan yung mga amo, yung mga chimoy na noon. Yung inaapi nyo ito, tingnan nyo. Tapos, kinukulong nyo. Pinapatahimik nyo yung mga tao sanang nakikipaglaban. Para sa masang api, kinukulong nyo. Di ba? Kaya, ngayon, nagpapasalamat talaga ako. Nagpapasalamat ako.
Na huwag kayo mag-alala, guys.
Gina Alcanzarin, mega love shout out. Resign na.
Yung dalawang resign, yung ang era, konti lang kami nung palagi, pero na-out siya. Lagi yung tatandaan, guys, hindi yan quantity. Hindi yan paramihan. Maraming, maraming ang mga sheep, maraming mga goat. Mga bobo naman. Ang namumuno naman, bobo. Di ba? Kahit konti lang tayo, pero kung matalas yung ano natin, pang leon yung ano natin, pang agila yung ano natin. Di ba? Kung matalas tayo, kahit isa lang tayo, dalawa tayo. Basta ang importante, yung mensahe natin mapaabot. Yun yun. Hindi importante, konti-konti. Anong konti? Importante, quality kaysa sa quantity. Okay? So, yun.
Mahal ko si Sai!
So,
Mahal ko si Sai!
very good. 1379, i-forfeit, guys. Hindi pwedeng ninakaw na, hindi naman yan sa kanila eh. Di ba? Hindi tayo titigil lang at ibalik nila yan. Hindi pwede hearing, hearing, pinapaikot-ikot tayo eh. Ibalik nila yan. I-forfeit, ibalik, hindi yan sa kanila. Payag ba kayo na kain-kain sa labas tapos tayo gutom? Gutom tayo. Di ba? Yung mga tao, sige.
Upo ako, upo.
<clears throat> Halimbawa ako, marami sana akong gagawin para makatulong, makamobilize. Alam ko yan eh. Kung anong gagawin yan eh. Wala. Hindi pwede kasi lahat ng mga resource, ginipit, lahat-lahat. Marami sana akong mga gagawin para tapos yung mga yan. Diba?
Okay guys, tuloy lang ang panonood.
Oh. So, <clears throat> kayo guys, number one, ang papasalamatan ko itong mga vloggers, itong social media.
Walang bibitaw. Mega love shout out lahat. Pasok sa live ni Bert TV Vlog.
Very good, palakpakan natin mga sarili natin. JM, yan, si JM, papanood ko. Sino kaya? Ang dami nila, Antikina. Marami sila. Yes, yes. Kasi ang leader na totoo, hindi yung nag-lead ka. Example si Ma'am JM. Example si Ma'am JM. Ang totoong leader, kung magpo-produce siya ng maraming JM, kada isa sa inyo, mag-produce kayo ng maraming kayo. Halimbawa, sir, anong pangalan niyo po, sir?
Crispy Ramos, Malayang Batangas.
Yes! Palakpakan natin si Ramos, si Sir Ramos. Oh, si Sir Ramos, kahit hindi natin siya kilala, pero pumunta siya dito. Di ba? Hindi siya natakot makita yung mukha niya. Makulong siya kung mag-declare ba ng kung ano. Hindi, hindi yan. Ano tayo, mangmang? Hindi pwede mag-declare ng martial law. Kasi yan lang yung ano nila eh. Hahanap sila ng ano na magulo para ma-declare martial law. Kasi ano yan ang writ of habeas eh. Walang warrant of arrest. Hulihin tayo lahat. Ang unang huhulihin ito, mga frontliners dito. Tayo, lahat ng umaatake. Huli yan lahat. O, papayag pa tayo niyan, guys? Uunahan tayo ng huli? Hindi tayo papayag. Pag huli natin, tanggoy ta. Sa kulungan ni Pangbil, wala ta. Diba? Pareha ni Sir Ramos. Puproduce ka ng maraming Sir Ramos para ma-prove na leader ka. Diba, sir?
Utang rito, utang roon, utang ni Marcos, utang ni Mao.
Yan yung una na step, pumunta dito. Yan yung una na step, pumunta dito. Di ba? Di na tayo nahiya. Ang pangalawa, puproduce tayo ng marami. Yun yung tinatawag na mobilization. Pag mobilization naman, sige, mamaya ko na isabi. Ano isabi ko pang food committee, program, mga... At pag mag-away-away, meron kasing ibang struggle, form of struggle na yun yung strategy nila para magkagulo-gulo, para magano. Pero iisa lang din yan. Ha? Kaya magkaintindihan muna tayo. Yung iba kasi hindi nagkakagets. Sinasadya nila mag-away-away. Imagine mo, itong Kangagila, apat, binilang ko, apat siya nag-away-away. Oh, pero hindi mo yan titingnan. Ang titingnan mo, sinong nandito? Sinong nandito? Di ba tayo? Tayo, yun yung titingnan mo, susumadahin mo. Sino yung bumaba dito? Sino ang magmamarcha? Yun yung tunay na may bayag! Di ba? Pasalamat ako! Sir Placido, Ma'am Amor, sino ba yun? Si Attorney David, marami pa.
Boss Idol, Boss Idol, Boss Idol.
Marami, marami pa. Okay? Yun yung may mga bayag, hindi natatakot. Sinasabi talaga. Okay?
Yeah, gusto nyo ngayon na! Marcha tayo!
O yun.
Muntik ng banatan ni Sir C. One Piece kanina, sir, ano?
Ayan. Nasabi ko na, na-gets nyo na ba yung ibig kong sabihin?
Ito yung muntik bumanat ni One Piece, no?
Kasi meron silang mga style na
Yan ang matapang na Pilipino.
Wag ano, wag, wag. Sabi ng spokesperson sa military, hindi na daw gagawin yung nagkamali sila noon. Nagkamali ba yung EDSA 1 at EDSA 2? Hindi yun nagkamali! Lumaban ang mga gutom kasi mga kurakot! Di ba? Hindi yun pagkakamali. Kaya huwag kayong magpalinlang kung magsasabi sila nagkamali, nagkamali. Di ba? Kasi iba na kasi ngayon guys eh. Hindi ko kaya magmobilize ako. Ang bigayan lang ni Amazona, bigayan lang ni Goldini, 50,000 sa mga tropa ko. Tapos sila, baka, bilyon.
Kaya walang bibiro guys, tuloy-tuloy lang.
Tatalunin talaga ako.
Panonood.
Di ba? So, ano ang gagawin natin?
Mabuhay po mga vlogger.
Kada may problema para hindi tayo paikot-ikot.
Vloggers at sa lahat.
Nakita na natin ang hearing, paikot-ikot.
Mega mega love shout out sa inyo lahat.
Anong gagawin natin? Tinatrap na yung Senado, yung Congress. Nakasalalay sa atin ang kinabukasan ng Pilipinas. Itong nandito. Nakasalalay sa atin. Kaya huwag tayong titigil. Mahal ko. Mga kababayan, huwag tayong titigil. Kasi ang paggawa ng saligang batas ito, buhay ito at dugo! 89, 86, 91,
Sige lang guys, tuloy lang.
gikamat yan eh! Gikamat yan sa Bisaya! Maraming nagbuwis ng buhay para dito. Marami! Hindi lang yung mga kadugo ko, kundi kadugo nyo rin, kakilala nyo rin, nagbuwis ng buhay para masulong ang mga pagbabago. Kada may pagbabago ng mga... Kasi ang revolution, guys, natural yan. Kung may conflict, sa Bisaya, bangi. Or sa Tagalog, what's the Tagalog of conflict, sir? Conflict. Oh. Hindi pagkakaintindi ng mahirap at mayaman. Inaapi ang mahirap sa mayaman. Anong gagawin ng mahirap? Yan yung meaning ng civil unrest. Hindi pwedeng iintindihin lang natin yung civil unrest. Ay, nagrally ang maisog. Nagrally ang mga kung sino-sinong anti ano. Hindi. Ang meaning ng civil unrest, magnanakaw na lang ng sardina sa convenience store. Kapwa DDS mag-aaway. Maraming away-away. Yan yung meaning ng civil unrest. Pati racial. Yan yung meaning ng civil unrest. Hindi lang siya sa politika. Natural yan ang mangyayari ang civil unrest kung ang government mismo magulo. Kaya natural yan yung mga ginagawa. So, ano ang gagawin natin, guys? Ano ang gagawin natin? Nandito na tayo! Malapit na tayong magwagi!
Kasi nasa pikit na tayo eh. Pikit, pikit. Dalawang EDSA Revolution. Nandun ako eh.